Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys, pag-uusapan natin ngayon. May problema nga ba ang Miss USA? Mawawalan nga ba sila ng pageant ngayon taon na to? Kung bakit? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss USA tayo ngayon. So nagulat kayo, yan ang pag-uusapan natin. Kasi meron ako nabalitaan na para daw yatang walang pageant ang Miss USA ngayon 2024 or mag-a-appoint yata sila ng ipapadala nila sa Miss Universe. Totoo ba to? Ano ba yung mga dahilan na nangyayari at bakit parang dumating sila sa ganitong sitwasyon? Alam naman natin ang Miss USA, isa to sa mga inaabangan natin taon-taon. Talagang in fairness sa Miss USA, ha, isa siya sa mga pinakamalaking pageant na aabangan mo para siyang Miss Universe. Kasi naman, di ba dati, naalala ko yung panahon ni Donald Trump, ang Miss USA at saka yung Miss Teen USA plus yung Miss Universe, magkakasama sila sa isang apartment. Doon sila tumitira sa New York. Kapag nanalo ka Miss USA, diretso ka kagad doon sa New York. Kapag nanalo ka Miss Universe, diretso ka kagad doon sa New York. Kapag nanalo ka Miss Teen USA, diretso ka sa New York. Tapos meron pa tayo napapanood na ini-interview silang tatlo at magkakasama sila sa lahat ng event. Miss USA, Miss Teen USA, Miss Universe, uma-attend tong mga queens na to. At ang masaya pa sa kahit sa mga fashion show at saka sa mga iba pang mga event nila regarding sa mga ginagawa nilang activity, ay makikita mo yung tatlong reyna na USA, Teen USA at saka Universe na talaga naman magkakasama sila. So, umabot to hanggang sa panahon ng IMG. So, medyo nabago lang konti nang bumukod ang Miss USA dito sa Miss Universe Organization. Ito talaga medyo nagulat tayo dito kasi ang laki ng pagbabagong naganap.
Dati, parang automatic, alam mo, ang may hawak sa Miss USA ay Miss Universe Organization. Ngayon, na iba, mula nang hinawakan to ng ibang tao, di ba? So, medyo nagkaroon din ng problema yung organization na yon at nalipat nga ito kay Laila Rose. Yon. So, ang bagong national director ng Miss USA para nung last year pa at sa taon na to. So, maraming nagsasabi na meron daw problema ngayon ang Miss USA mula sa kanilang mga national states. 'Di ba? Meron kasing 52 states ang Miss USA kung saan bawat states may pinapadala para i-compete sa Miss USA. Ngayon daw, yung ibang national director dito ay nagkakaroon ngayon ng problema pagdating sa contract signing nila, yung kumbaga yung kontrata. Ang kontrata kasi ng bagong national director ay nagmula to syempre sa Miss Universe Organization na kung saan sangkot dito ay si Kun An. Si Kun An kasi ang may-ari ng Miss Universe. Ngayon, syempre, yung national director ng Miss USA, makikipag-contact yan, connected dito kay Kun An. And then, ito naman si Kun, ito namang national director ng USA, syempre, siya yung hahawak ng mga national director na ano, states director. So medyo parang nagkakaroon daw sila ng conflict doon daw sa kontrata na ibinigay ng bagong national director na ayaw daw yata nila yung bagong patakaran. So yun, kaya yung ibang national director ay tumiwalag na dito sa Miss USA according to the news. <laughs> So yun. So ito yung mga nababalitaan natin. Kahit si Danny Walker na discuss niya na to. So medyo questionable ngayon ang nangyayari dito sa Miss USA. Kasi nga daw, dati nga daw, ang Miss USA ay meron na silang candidates almost half kapag tumutungtong na ang January. So, ngayon taon na to, 2024, is automatic zero daw. Wala daw kandidata from national states na magkukumpete dito sa Miss Universe. So, syempre nagulat yung lahat. Kumbaga parang ano ba nangyayari ngayon dito sa Miss USA? Eh, ang Miss USA national pageant nila nagaganap ng every September. So, meron silang 8 months kung iisipin mo. So, paano magpapapageant ngayon yung bawat states? So, halimbawa, January, syempre yung preparasyon at kung sino ba yung mga kandidata. Syempre, para din to Miss USA na may event din, activity. So, hindi naman to yung parang 10 days lang, okay na. So, isa sa mga tinitignan dito, kung magkakaroon ba ng pageant sa bawat states. So, kung wala, ano ang mangyayari? Magkakaroon ba ng Miss USA or mag-a-appoint na lang ba sila ng ipapadala nila sa Miss Universe? Ayun yung mga tanong ngayon na tumatakbo ngayon dito sa USA. Kumbaga parang bakit ganito yung nangyayari? So, may mga ilang national director kasi na nag-resign mula dito sa USA. Andiyan dyan yung national director ng Virginia na si Kimberly Nicewander. And then, nag-resign din si Britt Powell, ang national director, ang state's director of Arizona. And then, si Melissa Proctor, ang state's director ng Pennsylvania, Pennsylvania, Kentucky, Ohio, Michigan. So, andyan din si Christina Manson, States Director ng Alaska. So, ang daming ngayong states ang nag-resign mula nang mag-resign itong si Paula Shugart. So, ang sinasabi nga dito, hindi daw nila gusto yung bagong kontrata mula doon sa Miss USA National Director. So, medyo talaga nagkakaroon ng conflict. Kaya nag-resign yung mga ilang national director. So, isipin mo, kanina nagpunta ako doon sa website ng Miss USA. Ang nakalagay doon, Miss USA States Directorship 2024. So, pwedeng mag-apply kung sino yung gustong mag-apply. So, ibig sabihin, totoo nga na may nag-resign ng mga national director mula sa mga nabanggit natin. So, hindi ko lang alam kung ano ba yung gustong mangyari doon sa bagong format. Ang gusto ba nila, 52 din yung national director dapat? Kasi 52 states to. Kasi tinignan ko kung ilang director ba ang meron ang Miss USA. So, hindi siya umaabot ng 52. Parang meron lang mga siguro 20 or kulang-kulang 20. Bakit? Kasi sa bawat isang director, meron silang hawak at least 5, katulad na lang itong halimbawa kay Melissa Proctor. Meron siyang isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na hawak. So, yung ibang national director, ganun din yung ibang kumpanya. Merong mga hawak na 6, 7, yung iba naman 5, yung iba naman 3, yung iba naman isa lang. So, ibig sabihin, may mga pagbabagong sistema na nagaganap ngayon dito sa Miss USA sa mula doon sa mga states nila. So, baka hindi siguro nila nagustuhan kaya magre-resign or medyo parang nag-increase yata ng payment tapos parang Bawat isa siguro hindi kakayanin ng yung alam mo yung katulad nito ni Melissa, siguro kung apat yung hawak niya, eh kung magbabayad siya ng mahal. So siguro may mga sistemang pagbabago na hindi pabor doon sa national director or states director na kung sino man yung humahawak ng mga states director na to. So yun yung nakita kong dahilan. Kaya parang feeling ko, naghahanap sila ng bago. So ngayon, kung naghahanap sila ng bago at kung may nakita na ba sila o wala pa, or yung iba siguro umagree lang, yung iba naman ay continuous, yung iba naman ay ayaw na. Kasi yung mga ilan, katulad na lang ni Christina, umayaw na siya. Yung iba naman, isa lang ang hawak, Arizona, umayaw na siya. So, hindi natin alam kung ano nga ba ang dahilan kung bakit sila umaayaw. And then, kung nagpalit sila ng bagong national director, so ibig sabihin ng bawat states, hindi pa nakakapag-start mag-pa-beauty pageant doon sa bawat states kasi hanggang ngayon ay zero pa sila. So ngayon, ang question dito, magkakaroon ba ng Miss USA this year? Or mag-a-appoint ba ang bawat states para maganap yung Miss USA? So yan yung mga questionable ngayon na nangyayari dito sa Miss USA. So medyo talaga struggle, no, kung iisipin mo. Mahirap at malaking hamon to para kay Laila Rose kung iisipin mo kasi siya yung magsisimula ng new beginning eh. Pero kasi depende yon sa kung paano yung kontrata tatakbo ng maayos mula doon sa mga national director or states director kasi dapat meet halfway sila dyan. So medyo talaga nakakaloka. Mula nung hinawakan ni Khun Ann ang Miss USA, nagkaroon na ng mga struggle na ganito. So hindi lang naman sa USA nangyari to. Nangyari din to sa Indonesia, di ba? Mula sa Puteri Indonesia, inilipat nila sa ibang company and then yung ibang company nagkaroon ng problema. So nawalan ng national director ngayon dito sa Miss Indonesia. And then yung Miss Indonesia ng nakaraang taon, pinush niya na lang yung sarili niya by herself eh, para makapag-compete sa Miss Universe. Kung iisipin mo, kawawa ang Indonesia kasi parang sino ang may hawak niyan ngayon. Ngayon, hindi natin alam kung sino ang magiging national director ng Indonesia. So ngayon dito sa USA, medyo malaki ang problema nila kasi malaking states yan. Hindi yan katulad ng Philippines na isang country lang na alam mo yon iintindihin. Eh ito, malaki ang nasasakupan. So medyo struggle nga. So ngayon, talaga ang nangyayari ngayon ay pera-pera na lang talaga. So kahit anong tagal ng relationship ng bawat samahan dito sa nagtatrabaho sa kanila, ay hindi nila iniintindi yun. Pag wala kang pera, mawawala ka sa eksena. So parang Ganun na talaga ngayon ang beauty pageant, lalo na ang Miss USA at saka ang Miss Universe. Parang ang nakikita ko talaga ang goal nila ay paano magpayaman at kung paano sila kikita. Kasi parang ganun eh. Ganun na sila nakafocus eh. So, isipin mo ha, sa sobrang tagal na nilang kasama tong mga states director na to. So, ngayon, biglang nagbago ang sistema. Kung ano man yung dahilan nila, hindi natin alam kung ano yung eksakto. Pero, syempre, alam naman natin kung ano ang nangyayari ngayon dito sa mundo ng Miss Universe at saka ng Miss USA. So, nakakaloka lang kung iisipin mo. Abangan natin sa September kung ang bagong national director ng Miss USA na si Lila Rose sa pangalawang pagkakataon na mula nang hinawakan niya ang Miss USA ay kung mag-a-appoint ba siya or magkakaroon ba ng pageant na Miss USA. So, nakakaloka, no, kung wala ng pageant. So, ngayon, ang mangyayari dito, kung may mga bagong national director, kung mag-a-appoint ba sila, bawat states, kung sino yung ipapadala nila, tapos para ilaban dito sa Miss USA, so maaaring ganun yung mangyari. So, medyo struggle. So, at mas mahihirapan ngayon ang Miss USA kasi wala na si Paula Shugart. Hindi katulad nung nakaraan na nagkaroon ng problema sa pamamalakad ng ibang company ang Miss USA. And then, ang ginawa ni Paula Shugart, hinandle niya, siya yung humawak. Kasi iba kasi, si Paula kasi alam niya kung ano at paano ang gagawin dito sa Miss USA kapag may mga problemang ganito. Kahit sa Miss Universe, alam niya kung paano i-handle. So malaking kakulangan talaga si Paula Shugart sa pag-alis niya dito sa Miss Universe. Nakakatakot in the future, hindi na natin alam kung anong mangyayari sa Miss Universe. So nakakapanghinayang kasi yung legacy na iningatan na sobrang tagal, sobrang haba ng panahon ay unti-unti nasisira. Kasi 'di ba, kung iisipin mo, katulad na lang dito sa Miss Universe, so parang new beginning talaga siya kung iisipin natin eh, parang anong mangyayari dito? Nasaan na ba yung queen ng Miss Universe? Saan ba talaga nag-i-stay sa States o sa USA yung reyna ng Miss Universe? Dito pa nga rin ba sa dati nilang apartment or meron ng bago? So, yun yung mga iisipin mo dito sa Miss Universe. But sana, sana, sana dumating yung araw na maklaro nila to sa lahat ng tao. Kasi kahit nga yung Miss Universe, di ba, nagkaroon ng problema mula doon sa mga pag-announce ng ganito, delay yung announcement ng mga national costume at kung ano-ano pa mga special award. And then ngayon, parang humihingi ng transparency yung mga tao. Gusto nila makita yung scoring by judges. So, yan yung mga dapat nilang tutukan at ayusin. So, napakadami talaga ng problema ng Miss Universe at saka ng Miss USA sa ngayon. So, talagang kung iisipin mo, start from the new beginning. So, hindi natin alam kung magiging maayos ba o magugustuhan ba natin. But yung Miss USA nung nakaraan, okay naman, di ba? Natawid naman nila ng maayos.
Or pwedeng pag nagkataon ang ipadala nila yung first runner-up nung nakaraang taon sa Miss Universe. Baka ganun yung mangyari. Anyway, so abangan pa natin kung ano pa yung mga bagong update at ano pa yung mga bagong chika na magaganap dito sa Miss USA ngayong taon na to. So, yan yung abangan natin. And then kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Tingin ba ninyo malaki nga ba talagang epekto ang pag-alis ni Paula Shugart dito sa Miss Universe bilang isa sa mga part ng organization? And then ano nga ba ang mangyayari sa takbo ng Miss Universe sa mga susunod na panahon at ano ba ang mangyayari sa Miss USA ngayon, di ba? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys. Guys, of course, maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!